Mga pare, ito ang underwater drone at gagamitin natin yan para makita kung ano ang nangyayari sa ilalim ng tubig. Mga pare, ano yon? Ito si Hagi Wagi, imposibleng mangyari yan. Kamusta mga mahal kong manonood at paborito kong mga subscriber? Wow! Ang pangalan ko ay SLAV at nandito tayo ngayon sa isang nagyeyelong disyerto at sobrang mahangin dito. Grabe, alam mo ba kung bakit tayo nandito? Dahil may dala akong maraming espesyal na kagamitan, gagamitin ko ang mga kagamitang ito para hanapin ang mga natitirang bahagi ni Hagi Wagi. Kasi sa nakaraang video ko, habang nandito kami sa nagyeyelong disyerto, nakakita kami ng totoong Hagi Wagi sa ilalim ng yelo. Gamitin mo ang pahiwatig na yan para mapanood ang video at malaman ang nangyayari sa nagyeyelong disyerto. Pero hindi sapat yon para sa akin. Kaya naman nagdala ako ng espesyal na kagamitan. Ito ay mga underwater drone, tama ba? Ito ay isang napakamahal at napakagandang kagamitan na gagamitin natin ngayon para tingnan kung ano ang nangyayari dito sa ilalim ng yelo. Lahat ng kagamitang ito ay espesyal na kagamitan para sa pananaliksik at inihahanda namin ito ng espesyal para sa inyo upang makagawa ng mga eksklusibong video na maaari ninyong mapanood araw-araw. Oo, kung nakasubscribe ka sa channel ng SLAV, sa ADVENTURES, alam mong dito ay makakapanood ka ng mga video araw-araw. Kaya, pero una, hahanapin muna natin ang tinatayang lokasyon kung saan maaaring naroon si Hagi Wagi. Sa ilalim ng yelo o baka nasa ilalim na ng tubig. Kaya kung titingin ka sa paligid dito, kahit saan, ang makikita mo lang ay ang nyebe, ang matigas na nyebe, ang buong nagyelong disyerto na lubos na natatakpan ng makakapal na patong ng nyebe. At kaya hindi ko alam ang eksaktong lokasyon kung saan maaaring naroon si Hagi Wagi, pero alam ko ang lugar na iyon. Tingnan mo, iyon ay isang nagyelong bahay. At ginugol ko ang buong gabi. Buong gabi doon kasama ang aking cameraman. Maaari mong gamitin ang pahiwatig na iyon para panoorin ito. Oo, iyon lang ang bahay na matatagpuan mismo sa gitna ng nagyeyelong disyerto. Iyon ay isang interesanteng pakikipagsapalaran. Pero ngayon, kailangan nating hanapin ang lugar kung saan tayo magsisimula ng bagong pakikipagsapalaran. Kaya marahil dito iyon. Pero simple lang ang misyon ko ngayon. Gagawa ako ng butas. Isang butas sa ilalim ng mga patong ng nyebe sa yelo. At pagkatapos, ilalagay ko ang drone na yon, ang underwater drone, sa butas na yon, sa ilalim ng yelo na yon.
Oh, iyan ang mga patong ng yelo. Magaling. Kaya aalisin ko lahat ng niebe dito. At dito gagawa ako ng butas kung saan ilalagay ko ang drone. Pero kailangan ko ng ibang gamit para doon. Itong gamit na tinatawag na chainsaw. At ito ay isang espesyal na asul na gasolina para sa kadena nito. Pero napuno ko na ang tangke. Ang tangke ng gasolina ng aking chainsaw gamit ang gasolina na ito. Kaya hindi ko na ito kailangan sa ngayon, hindi ko rin naman talaga ito kailangan. Kaya, pero ang bagay na yon ay hindi lang basta kasangkapan, sandata talaga yon. Dahil sa pagkakaalam ko, sa palagay ko, yung Hagi Wagi na nakita natin sa dati kong video. Sa ilalim ng yelo, maaaring pumunta siya sa ilalim ng yelo, sa tubig, at ngayon ay malaya na siya. Kaya pagkatapos kong gumawa ng butas dito para mailagay ang drone sa ilalim ng yelo, yung nilalang na iyon, maaaring lumabas mula sa tubig ng ganoon, ng ganoon. At sa sandaling ito, mawawala ko ang iyong chainsaw kay Nasuka. Kaya subukan mo lang, subukan mo lang, Hagi Wagi. Pero ngayon, subukan nating paandarin ang chainsaw na yan. Talagang mahirap paandarin ang chainsaw, sa totoo lang. Dahil luma na ang chainsaw ko. At gusto kong magpasalamat ng espesyal sa subscriber ko na ang palayaw ay ganito ang itsura. Palagi niyang sinusuportahan ang mga video natin gamit ang Super Things. At syempre, pwede mo ring suportahan ang mga video natin gamit ang Super Things. Ayos na ayos yan para sa akin. Lubos kong pahahalagahan ang tulong mo dahil kailangan ko pa ring bumili ng bagong kadena agad. Kaya salamat sa kahit anong uri ng suporta mo. Ang itim, paano mo bubuksan ang huno na yan? Kaya simulan na natin gumawa ng butas. Maganda yon. Napaka-importante nito. Lagi akong pinapaalalahanan ng lolo ko na kailangan mong ilagay yung bagay na yan sa mga gamit mo. Kailangan mo laging magkaroon ng magandang relasyon sa mga gamit mo. Dapat nasa maayos na kondisyon ang mga gamit mo, kaya napakahalaga nito. Tuloy lang tayo, halika na, kameraman, tara na. Kailangan nating ilagay dito ang underwater drone. Kukunin ko na lang ito mamaya. Kaya simulan na natin ang trabaho. Gagamitin muna natin ang maliit na drone. At pagkatapos, baka gamitin natin ang pangalawang drone, yung malaki. Dahil napakalakas at napakaganda talaga nito.
Tingnan mo lang. Mayroon itong napakalakas na kamera, may dalawang malalaking ilaw at isang pang-ipit. Sa tulong ng pang-ipit na yon, nakakakolekta ako ng mga mahahalagang bagay mula sa ilalim ng tubig, mula sa pinakailalim. Pwede mong gamitin ang pahiwatig na yan para panoorin ang video na yon dahil maganda talaga ang video na ito. Kaya at tama, pero alam mo, napakahirap ng mga kondisyon dito sa nagyeyelong disyerto. Kaya una, gamitin muna natin ang isang simpleng drone na pangilalim ng tubig. Napakasimple lang nito. Kailangan mo lang ikonekta ang Wi-Fi antenna dito. Gumagana na ito. Para dito, kailangan mo ng espesyal na remote controller, pero para doon, kailangan mo lang ng smartphone. Kaya pwede mong gamitin yung bagay na yon dito, pero para doon, kailangan mo lang ng smartphone. Kaya balikan muna natin yung bagay na yon. Kaya ngayon, nasa ilalim na ng tubig ang ating underwater drone. Tingnan natin ang larawan. Ang daming alikabok sa ilalim ng tubig na sumusunod sa likod ng ating kamera. Dahil dyan mahina ang ating paningin. Pero hindi kasing sama ng mga piraso ng yelo na nasa kamera dahil nagyeyelo ang kamera ng drone. Sa totoo lang, kasi minus 25 degrees sa ibaba ng zero. Celsius, mga tol, Celsius. Sobrang lamig dito sa nagyeyelong disyerto at dahil doon, mahirap ang aming mga pakikipagsapalaran. By the way, huwag ninyong kalimutang isulat ang inyong mga komento kung saan kayo nanonood ng video na ito at kung ano ang panahon sa inyong bansa ngayon. Interesado talaga ako. Ang mga pinakamahusay na komento ay nilalike ko, nilalagyan ko ng heart at syempre, nire-replyan ko. Pero balik tayo sa trabaho. Kailangan nating hanapin ang mga natira kay Hagi Wagi sa ilalim ng yelo. Ngayon, di ko na makita. Sa kasamaang palad, nagsasaliksik ako. Sinusuri ang ilalim, hindi ko mahanap ang lugar kung saan dati natagpuan si Hagi Wagi. At ang pinakamasama pa, nakikita ko lang ang antas ng baterya at sobrang baba na nito. Sa tingin ko may 20 minuto na lang ako bago maubos ang baterya ng telepono at ng kamera ko. Mamamatay na ang underwater drone, pero may isa pa akong reserba. Hindi lang ako sigurado kung ito ay...
Ito, mayroon bang gustong gumamit ng pangalawa, drone? Kung wala tayong makita, kailangan nating makahanap ng kahit ano gamit ang unang drone. Kaya balik tayo sa trabaho. Oo, nagyeyelo ang kamera ko. Sa kasamaang palad, mahina ang nakikita natin. At teka, ano? Ano yon? Ano yon? Balik tayo. Tingnan mo. Grabe. Tingnan mo. Si Hagi Wagi yon. Nahanap natin siya. Tingnan nyo lang, mga pare. Mukhang nagyeyelo siya, pero hindi siya gumagalaw. Sa tingin ko, nagyeyelo pa rin siya. Pero parang medyo umiinit na ng kaunti. Sa tingin ko nalunod na ito at napunta sa ilalim. Ngayon nakikita na natin ito at ngayon naiintindihan na natin iyon. Oo, nahanap na natin ang lokasyon. Iyan ay si Hagi Wagi, isang totoong Hagi Wagi. At pero paano? Paano ito nakarating dito? Kasi, alam mo, oo, parang lahat ay konektado na ngayon. Kasi ilang panahon na ang nakalipas, nakita ko si Hagi Wagi sa totoong buhay, hindi sa ilalim ng tubig, hindi sa yelo, kundi sa gubat. Oo, pwede ninyong gamitin ang pahiwatig na yan para panoorin ang video kung saan nakita ko si Hagi Wagi sa totoong buhay. Medyo nakakabaliw yon at medyo natakot ako sa nilalang na yon. Pero ngayon, nandito na siya, sa ilalim ng tubig. Pero paano siya nakarating dito? Hindi ko pa rin maintindihan. Ituloy natin ang pagpapalipad ng drone sa ilalim ng tubig at tingnan natin kung ano pa ang maaari nating makita. Sige, ngayon ay sumisisid ako gamit ang aking drone. Naghahanap pero napakahina ng aking paningin. May nakikita akong kulay asul. Oh, may nakita akong kulay asul. Pero ano yon? Oh, at parang kamay yata yon. Oh, yung kamay na, ewan ko, hindi ko alam kung para saan yon. Baka ikaw, alam mo. Kung oo, isulat ang iyong komento. Tuloy lang tayo sa panunood dahil malapit dyan, kasama ng asul na kamay na yon, makikita natin ang isang bagay na dilaw. Dilaw at asul. Ang kakaiba naman yan. Talagang kakaiba. Parang nakita ko na ang ganyang bagay sa buhay ko dati. Siguro. Sigurado akong nakita ko na ang bagay na iyon. Ginamit iyon at alam ko kung para saan. Sigurado ako. Kung alam mo, isulat agad ang iyong opinyon. Pero tuloy lang ang paghahanap dahil maganda ang nakita natin. Sa tingin ko may connection ito sa Hagi Wagi. Pero magpatuloy tayong maghanap. Baka may makita pa tayo.
Sige, may kaunti pa akong natitirang baterya sa drone ko. Ngayon, maaari pa rin tayong magpatuloy magsaliksik at tumuklas sa ilalim ng nagyeyelong disyerto. At may nakikita ako, may kumikislap, parang pilak o parang ganon. Lumapit tayo. Hindi gumagana ng maayos ang drone. Sayang, ang hirap talagang kontrolin. Pero may nakikita ako, pero hindi ko maintindihan kung ano yon. Dahil sa alikabok mula sa ilalim. Malakas ang makina ng drone na yon kaya nagkakaroon ng alikabok. Katulad ng niyebe na meron tayo dito, pareho lang ang antas, pero mas marami ang alikabok sa ilalim ng tubig. Baka maintindihan nyo, mga kaibigan. Pakiusap, tingnan nyo ng mas malapitan para makita nyo ang nandoon. Baka makita at maintindihan nyo kung ano yung bagay na yon. At baka kung mahalaga yung bagay na yon, pwede nating gamitin ang pangalawang drone na may pang-ipit para makuha yon. Kung naintindihan mo, pakisulat ang iyong mga komento at sabihin mo kung mahalaga ba o hindi na kunin yung bagay na yon mula sa tubig. Siguro dapat tayong bumalik dito. O baka dapat nating gamitin ang pangalawang drone para sa ating pangangailangan. Pero ngayon, tuloy-tuloy lang tayo dahil malapit nang maubos ang baterya ko. Wala na tayong gaanong oras. Mga 2 o 3 minuto na lang natitira sa akin. Ang dami talagang alikabok dito, mga pare. Tingnan nyo, halos wala na akong makita. Ang labo ng kuhang ito. Ayoko talaga ng nagyeyelong disyerto dahil dyan. Sige, tuloy lang tayo sa paglangoy. Baka may makita tayo. Sandali, sandali. May nakita akong kulay rosas. May nakita akong rosas. Tignan mo, may rosas doon. Lapitan natin. Grabe, teka, ano yon? Namatay lang ang drone ko. Naubos na ang baterya. Tingnan mo, may mainit akong guwantes at gumagana sila sa smartphone ko. Astig, di ba? Kunin natin ang drone mula sa tubig.
Kaya tingnan mo, lahat ay natatakpan ng niyebe at yelo. Grabe, napakasama ng kalagayan niyan. Para sa kahit anong uri ng teknolohiya, ibig kong sabihin, kahit anong electronics, drone, camera, cellphone, lahat gumagana. Hindi tulad ng dapat kasi sobrang baba ng temperatura para doon. Hindi ko alam ang dapat gawin. Paano natin ito gagawin? Ano ang dapat nating gawin ngayon? Siguro dapat nating buksan ang drone na ito at pumunta. Tara! Sumisid tayo ulit sa ilalim ng tubig para kunin yung makinang napilak na bagay mula sa tubig. Baka nahanap na natin si Hagi Wagi at ngayon alam na natin kung nasaan siya. Siguro pwede akong sumisid sa ilalim ng tubig gamit ang diving suit ko kasi nagawa ko na yon dati sa nagyeyelong disyerto. Isa akong professional na diver. May espesyal akong suit para sumisid sa ilalim ng tubig tuwing taglamig. Magagamit mo ang hint na yan para panoorin ang dati kong video. Noong sumisid ako sa ilalim ng nagyeyelong disyerto dahil naghahanap ako ng Chuchu Charlie doon. Kung alam mo kung ano, sino yon, at kung interesado ka, huwag kang mag-atubiling panoorin ang dati kong video. Pero sa ngayon, nasa iyo ang kinabukasan ng mga video na ito. Mag-subscribe sa aking channel at mag-comment kung gusto mong mapanood ang mga susunod naming video gamit ang underwater drones. Mag-subscribe ka para di mo ma-miss ang mga susunod kong video. Araw-araw namin itong ginagawa. Oo, mapapanood mo araw-araw ang mga video sa SLAV's Adventures. At ngayon, sa tingin ko kailangan nating i-charge ang ating drone at pagkatapos ay bumalik sa trabaho. Ako si SLAV, salamat sa panunood. Hanggang sa muli, paalam.